Marila, nakita mo silang tatlong girls, anong masasabi mo sa kanila?
Ang gaganda nyo. Hindi nyo mararanasan yung mararanasan ko. <laughs>
Oh, dapat hindi.
Hindi, oo.
Maganda ka, Marila.
Ano ka ba, Marila?
Dapat paniwalaan mo yun.
Correct.
Oo. Alam mo, Marila, wag mo na ugaliin yung ano, wag mong
Oh, bakit nangyari?
Dinadown niya yung sarili niya.
ag- dinadown sarili. Ang uso ngayon na laro ay ganda-gandahan.
Yeah.
Yes!
Yes.
Kailangan in-game ka sa ganda-gandahan. Wag mo.
Mm.
Oo, naku, hindi dapat may kumpiyansa ka sa sarili mo.
Huwag ka papa-apekto sa mga sinasabi sa'yo.
Ang ganda-ganda mo, sexy ka.
Correct.
Oh.
Mm.
Di ba?
Ano bang gagawin? Tumalikod ka na lang sa kanila. Hindi.
Hindi.
Yeah.
Harapin mo sila.
Marila, maganda ka, okay?
Maganda ka, Marila.
Yes.
Oo, dapat may kumpiyansa ka sa sarili mo.
Mm.
Tiwala. Self-love, kumbaga.
Self-love.
Yeah.
Sabi nga ni Christina Aguilera, I
Ano?
You are...
am beautiful.
Teka lang, sinabi niya lang, sinabi niya lang, hindi niya kinanta.
Sinabi niya, hindi niya kinanta. Kinanta, kinanta, kinanta.
Ready siya.
Huwag mo nga
<laughs>
Alam ni Junie!
sinusuportahan.
Ay, hindi. Pero totoo yung lyrics na yun.
Sinusuportahan mo?
I am beautiful no matter what they say.
Yes.
Yeah.
Words can't bring me down.
Words bring me down.
Tama.
Oo.
Mm.
Pretty ka, kamukha mo si Marie Lozano. Kilala mo ba yun?
Yes, oo nga, no. Oo nga, no.
Ito ang tandaan mo. Kung feeling mo hindi ka maganda, tandaan mo na lang, si Lassie Artista.
<laughs>
Di ba, Marila?
Diba?
Lalo naiyak eh! Lalo umiyak, Fred!
Si Lassie Artista din. Ito na, ito, ito na ang bagong epi, epitomya ng kagandahan, di ba?
Halika, Lassie! Halika dito!
Si, si Marila maganda.
Tingnan mo siya.
Marila, sumama ka sa akin, lalo kang gaganda.
<laughs>
Promise.
Lalong gaganda.
Ang taas ng kumpiyansa niya sa sarili niya, oh.
Di ba? At saka yung, di ba, yung, yung ibang tao nga, di ba, sinasak, sinasaktan ka dahil ang pangit ng tingin sa'yo. So kung pangit din yung tingin mo sa sarili mo, di sinasaktan mo rin yung sarili mo.
Yes.
Diba? Ayaw mo nga nung sakit na yun, pero ikaw ibinibigay mo sa sarili mo.
But,
Kung ipinagkakait nila sa'yo ang pagmamahal, ikaw mismo bigay mo yun sa sarili mo,
mm.
Yes.
Marina. Okay?